Personal na ring nagtungo sa Nueva Ecija Provincial Crime Laboratory Office o NEPCLO si Konsehal Gave Calling ng lungsod ng Cabanatuan upang magpa-eksamina ng kanyang urine specimen bunsod ng panghihikayat ni Cabanatuan City Vice Mayor Doc Anthony Umali na nauna nang sumailalim sa urine drug testing noong nakaraang linggo. Ayon kay Konsehal Calling, ginawa ng Vice Alkalde ang panghihikayat sa buong sangguniang panglungsod na magpa-drug test noong nakaraang Martes bago matapos ang kanilang regular session.
Pa-drug test ako ngayon dahil kahapon after session namin sa City Hall, regular session namin, encourage kami ni Vice Mayor Doc Anthony Umali na magpa-drug test kami ng mga sanggunian members dahil sabi niya nagpa-drug test siya nung Monday at nagpunta nga daw siya ng crime lab. Kaya in-encourage niya na ang bawat isang miyembro ng sanggunian ay magpa-drug test din.
Kinabukasan nito, araw ng Miyerkules, nang magpasya si Konsehal Calling na sumadya na rin sa NEPCLO upang magpa-drug test. Dagdag ni Calling na nararapat lamang maipabatid sa taong bayan na ang kanilang mga inihalal na opisyal ay malinis at walang bahid ng dungis pagdating sa iligal na droga.
Tunay po na ang bawat isa dapat ay magpa-drug test upang malaman ng taong bayan kung ang kanilang inihalal ay maayos na gumaganap sa kanyang tungkulin na hindi sila involved sa pinagbabawal na gamot at hindi gumagamit ng ipinagbabawal na gamot.
Naniniwala din ang konsehal na sakali mang may magpositibong opisyal ng pamahalaang panglungsod ay maaaring mabigyan ng pangalawang pagkakataon upang makapagbagong buhay.
Ang dapat po doon sa pag kasi nagpositibo, una dapat ay ipasok sa rehabilitation muna upang mabigyan siya ng pagkakataon. Kasi bawat isa naman ay binibigyan ng pagkakataon na second chance na magbago at maiayos ang kanyang buhay.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.